Ma'am, magkano po ba ang gagastusin ng isang pamilya kapag ang kanilang anak ay natuluyan nagkaroon ng measles o tigdas?
Maganda yung tanong mo.
Ah.
Isang pamilya na mayroong bata na may kakuha ng tigdas ay pwedeng gumastos ng san libo, no? Pagkonsulta, sa gamot, saka sa gamutan ng bata. Pwedeng umabot yan ng fifteen thousand. Pwede pa yan magdoble to thirty thousand, depende sa komplikasyon. Ano bang mga nakikita na often complications ng tigdas? Andun na nga yung matinding pagtatae, no? Nandun na yung malnutrition, sapagkat itong panahon na nagkakatigdas ang bata, maraming singaw sa bibig at hindi makakain ng maayos. Nandun na rin yung uh, infeksyon sa tenga, yung tinatawag nating otitis media. At pinakahigit, yung pneumonia. At ito ang talagang sanhi ng pwedeng ipakamatay ng ating mga bata. Nakita na natin ang laking pinsala ng tigdas sa ating pamamahay kung umabot man ito. Pero sa halaga ng sixty-five pesos, kung ang ating mga bata ay mapabakunahan natin ito sa buwan na to at saka sa kanilang routine immunization, ang laking savings nito sa pamilya in terms of the health of your child, in terms of economic cost to the family.
Ma'am, sixty-five pesos, pero libre ito ibibigay ng D O H.
Libre po, ibibigay ng D O H saka sa tulong ng partnership ng ating local government, ang mga local health workers ay papasok, kakatok sa inyong mga pamamahay. Sila po ang magdadala ng ating bakuna na ibibigay sa inyong mga anak. Kaya po ang panawagan natin, handain ang ating pamamahay, handain natin ang ating mga bata para sila ay mabigyan ng measles vaccine sa buwan na ito.
I see. Ma'am, ito po ba, paano na makikilala kung talagang mga nagbibigay itong ano, itong mga to, lehitimong nagbibigay ng ano?
Ay meron po sila lahat na I D, na iligtas sa tigdas na I D.
Oo. Oo.
So lahat ng health workers natin ng local government ay kakatok sa ating pamamahay, lehitimo yan. Meron din yung mga t-shirt, mga I D ang particular na kanilang uh, impormasyon.
Mm.
At saka abangan ang impormasyon ng patawag ng inyong barangay, sila ay magbabandilyo para sabihin sa araw na to dadating sa ating sityo, sa ating barangay.
Mm. Mm.
Kasi isang buong buwan po yan, lilibutin nila ang ating buong mga barangay, ating mga munisipyo, ating mga lungsod, para lahat na bata, eighteen million children, muli sa nag-iedad na nine months hanggang umabot ng eight years old, ay pabigyan natin ng bakuna sa Ligtas at Rubella.
Mm. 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 Okay, ma'am. Ma'am,